Isang panibagong linggo na naman ng programang magbibigay kasagutan sa inyong mga katanungan. May dalang solusyon sa inyong malikot na isipan at curiosity sa maraming bagay. Dito mula sa iba't ibang eksperto, aalamin at tutuklasin natin ang mga pag-aaral na sasagot sa nais mong malaman. Para sa DZRH TV, ito po si ROVHIC MANUEL at sabay-sabay tayong matuto sa EXPERT'S OPINION. Isa ka ba sa mga taong nagdadalawang isip sa epekto ng AI o yung artificial intelligence sa lipunan? Dahil kasi sa kakayahan nitong kayang pantayan at kung minsan lamangan ang kayang gawin ng isang tao, marami ang lumalabas na haka-haka tungkol sa mga pwedeng idulot nito sa hinaharap, bagay na pinabulaan na naman ng mga eksperto. Kung ano ang paliwanag dyan, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito. Sa paglipas ng panahon, kasabay nito ang patuloy na ebolusyon ng teknolohiya at isa sa itinuturing na pinakamalaking breakthrough dito ay ang paglaganap ng Artificial Intelligence o AI. Ngunit dahil sa kakayahan nitong tapatan o lamangan ang mga bagay na kayang gawin ng isang tao, marami ang kumakalat na mga haka-haka tungkol sa tunay na kapasidad nito. Bagay na pinasinungalingan ni Bernard Marr, isang world-renowned futurist. Una, ang AI raw ay matalino, patas at walang bias. Ayon kay Marr, ang katalinuhan ay katangiang likas sa mga buhay na nilalang at ang kakayahan ng AI na makapag-produce ng mga output tulad ng tao ay nakabatay pa rin sa algorithm na gawa ng isang tao. Ito ang dahilan kung bakit hindi masasabi na walang kinikilingan ng AI. Halimbawa na lang sa Amerika, gumagamit sila ng AI para makatulong sa pag-predict ng pattern ng mga krimen, maging sa pagbuo ng mga hatol. Dagdag pa nito, ang AI daw ay nakaspecialize ang trabaho ng machines at malaking tulong sa business world at malayo pa daw ito sa realidad na magkaroon ito ng kakayahan na kopyahin ang natural instincts ng isang tao o kung tawagin nila ay General AI. Pangalawa, ang AI raw ay magte-take over daw sa mundo. Tulad ng maraming bagay sa mundo, nilinaw ni Marr na walang nakakaalam kung saan patungo ang AI sa mga susunod na mga taon. Gayunpaman, katulad ng iba pang social structures at constructs na mayroon tayo ngayon, nakadepende pa rin sa atin ang pag-regulate o pagkokontrol dito. Bilang mga tao, nakikita natin ang benepisyo ng AI sa buhay natin at hawak natin ang responsibilidad na patuloy itong pagyamanin, gamitin ng tama para sa ikabubuti ng lipunan at pigilan ang pang-aabuso rito.
Marahil marami ang nalulungkot dahil sa mga sunod-sunod na balita ng hiwalayan ng mga paborito nating love team o couples. Masakit man, pero alam nyo bang ayon sa pag-aaral, mas masakit pa raw pala ang hiwalayan ng magkaibigan o ang friendship breakups. Kung bakit at ano ang paliwanag dyan ng mga eksperto, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito. Friendship breakups, mas masakit pa sa couple breakups ayon sa pag-aaral. Marami ang pwedeng dahilan ng kalungkutan ng isang tao, katulad na lamang kapag dumaan ito sa isang breakup o hiwalayan. Nako, at karamihan nga sa atin ay nakararanas na ng iba't ibang klase ng negatibong emosyon tulad ng pagiging denial at pangungulila dahil sa pagkakaroon ng romantic breakups. Kaya naman mas marami din ang mga payo ng mga eksperto tungkol dito. Ngunit paano naman ang mga payo tungkol sa sakit na ating nararanasan kapag tayo ay nawala ng isang kaibigan o ang tinatawag na platonic relationship? Ayon kay Dr. Suzanne Dejes White, isang licensed counselor, ang isang kaibigan raw ay ang mga taong nandyan para sa atin, ang taong mayayakap at masasandalan natin. Bukod nga sa ating mga kasintahan, sila ang ating mga kasangga sa panahong tayo ay may pinagdadaanan, handang makinig at minsay nagbibigay pa ng payo at ang nagsisilbi bilang ating support system. Kaya naman ayon sa pag-aaral, ang hiwalayang magkasintahan raw ay tunay na masakit. Ngunit walang mas ikasasakit pa daw sa friendship breakups. Sinuportahan naman ito ni Dr. Marisa Franco, isang psychologist. Sinabi nito sa kanyang libro na may pamagat na Platonic, may formula daw para sa sakit na nagmula sa hiwalayan ng magkasintahan, tulad na lamang ng pagkain ng ice cream, paglabas kasama ang ating mga kaibigan, paglilibang at pagpapagupit ng buhok o ang makeover kung tawagin. Ngunit ang hiwalayan daw ng magkaibigan ay mahirap na solusyonan o kalimutan dahil karaniwan na sa mga tao na hindi pinag-uusapan ang hirap at sakit na nagmumula sa pagkawala ng isang kaibigan. Masakit at malungkot man na mawala ng kaibigan, ngunit ito ay may oras at proseso raw sa paghilom ng ating mga puso. Dagdag pa ni Dr. White, kung magtapos man ang inyong pagkakaibigan, mahalaga daw na hindi ninyo sisihin ang inyong sarili o ang iyong kaibigan, kundi manatiling focused ka sa pagsuporta at pagbuo ng iyong sarili at tandaan na posible ka pa rin namang makahanap ng bagong kaibigan sa paglipas ng panahon. Kaya naman sa bawat tao na nakakaranas ng sakit na dulot ng hiwalayang pagkakaibigan, ayos lang na umiyak. Ngunit magpatuloy at tandaan na darating ang araw na hihilom din ang lahat ng sakit. Ika nga nila, #TrustTheProcess. Sabi nga nila, when words fail, music speaks. At kadalasan nga na ginagamit ngayon na pangpatanggal stress ay ang pakikinig ng mga chill at soft music. Pero alam niyo bang ayon sa mga pag-aaral na ang sinasabi nilang maingay at laging galit na metal songs ay may naidudulot pala na magandang benepisyo sa ating mental health? Ang paliwanag dyan ng mga eksperto, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito.
Benepisyo ng pakikinig sa heavy metal genre na tugtugin. Alamin, ayon sa pag-aaral, ang pakikinig raw sa heavy metal genre na mga tugtog ay maaaring makapagdulot ng iba't ibang benepisyo sa ating mental health. Ilan kasi sa mga karaniwan ng pananaw ukol dito o misconceptions, ang metal music raw ay laging galit, maingay, nakakasira raw ng utak at patungkol daw lagi sa karahasan at pang-aabuso. Ngunit ito ay pinabulaanan ng mga leading clinical psychologist. Ayon nga kay Dr. Jacqueline Johnson, isang licensed psychologist, sa kabila ng pagiging loud at energetic rhythm ng mga genre na ito, maaari raw itong maging stress reliever at maaaring makatulong na mabawasan ang ating negative energy sa ating katawan. Napag-alaman din sa isang pag-aaral nina David Greenberg, karamihan daw sa mga taong nakikinig ng heavy metal o intense music ay mas lohikal at complex mag-isip kaysa sa mga hindi nakikinig dito. Ayon pa sa empathizing and systemizing theory at sa tulong ng cognitive styles ng isang tao, mas tumataas daw ang pagpoproseso ng utak ng isang tao sa tuwing nakikinig ito ng mga intense music katulad ng rock at heavy metal. Sa kabilang banda, mas tumataas naman daw ang empathy level ng isang tao sa tuwing nakikinig ang mga ito ng mga mellow music katulad ng soft rock, ballad at iba pa. Sinasabi ng teorya na ang systemization raw ay tungkol sa kung paano mas lumalalim ang pag-unawa ng utak ng isang tao, kung kaya't mas nagiging lohikal at mas malawak ang pag-iisip ng mga ito. Dagdag pa ng isang survey na isinagawa ng Stack Overflow, 2,000 sa 90,000 na coding professionals ang nagsasabing mas nakakapag-focus raw ang mga ito sa trabaho kapag nakikinig sila ng mga heavy metal musics. Ngunit paalala pa rin ng mga eksperto, nasa musical taste mo pa rin kung paano nito matutulungan ang iyong sarili gamit ang mga kinahihiligan mong kanta. Ika nga nila, music is therapeutic. Ito panigurado ay maraming makaka-relate. Isa ka ba sa mga tao na maraming what if sa iyong isip at nakararanas na ng anxiety dahil sa labis na pag-iisip o ang tinatawag na overthinking? Mahirap ito ngunit kailangan nating kontrolin dahil ayon sa pag-aaral, nakakaapekto raw pala ang pag-overthink sa ating kalusugan. Kaya't narito ang mga paraan para maiwasan yan. Alamin sa EXPERT'S OPINION na ito. 5 paraan para maiwasan ang pag-overthink. Alamin, likas na sa isang tao ang magkaroon ng maraming tanong sa kanilang isip at dahil dito, pilit din natin itong hahanapan ng mga kasagutan. Ito ay karaniwan para sa mga magpartner o di kaya naman sa labis na pag-iisip para sa ating mga kinabukasan. Kadalasan pa ay mayroon tayong mga what if o paano kung sa ating mga isip.
Kaya't labis tayong mag-overthink tungkol sa mga bagay na hindi natin kontrolado na nagiging sanhi ng ating pagka-stress. Napag-alaman kasi ng mga eksperto, sa tuwing nag-overthink raw ang isang tao, naglalabas ang ating katawan ng tinatawag na cortisol, isang steroid o stress hormone na nanggagaling sa may bandang itaas ng ating kidney sa tuwing tayo ay na-stress. Ayon kay Christina Campos, isang general physician, ang labis na pag-overthink daw ay maaaring magkaroon ng masamang epekto sa ating kalusugan at isa na riyan ay may epekto sa ating digestive system. Aniya, maaari itong magdulot ng irritable bowel syndrome at inflammatory bowel disease dahil sa labis na pag-produce ng cortisol o stress hormones ng ating katawan. Ang iba pang implikasyon nito ay maaaring magdulot ng panganib sa ating puso, magkaroon ng iba't ibang skin infections at maging ang pagtaas ng risk na magkaroon ng cancer dulot ng paghina ng ating immune system mula sa labis na pag-overthink. Kaya't narito ang ilang mga paraan upang maiwasan ang labis na pag-iisip o pag-overthink. Una, mas pagtuunan mo ng pansin ang mga pagkilos mo kung paano ka tumutugon sa iyong pag-iisip at upang maiwasan ang tinatawag na repetitive thinking o paulit-ulit na pag-replay ng lahat na nangyari sa isip mo, lalo na ang mga bagay na wala sa iyong kontrol. Maaari mo rin daw na i-acknowledge o tingnan ang iyong mga success at magandang mga nagawa. Maliit man yan, but still, mayroon ka pa ring accomplishments na natapos at maaari mong tingnan ito upang ikaw ay mapanatag. Pangalawa, humanap ng ibang mapaglilibangan upang maiwasan ang pag-overthink. Sa ganitong paraan, mas maitutuon natin ang ating sarili sa ibang bagay na mas makakatulong sa ating sarili. Ikatlo, huminga lamang ng malalim upang mas makapag-focus ka sa iyong gawain at dito, maaari mong tanungin ang iyong sarili kung ano ba ang kailangan mong gawin upang malutas ang iyong problema at hindi na magdulot pa ng isa pang problema o pagkakamali. Pang-apat, payo ng ilang mga leading psychologist ay ang pagme-meditate at ang pag-validate sa iyong nararamdaman. Sa ganitong paraan din, mas mabibigyan mo ang iyong sarili ng panahon na makapag-relax at mailabas ang iyong stress hormones sa iyong katawan. At panghuli, subukang kumonsulta sa iba, maaaring doktor o eksperto. Kausapin ang mga malalapit sa iyo tulad ng mga magulang mo o ang iyong kaibigan. Sa ganitong paraan, mas mapapadali at makakatulong sa iyo ang proseso ng pag-iisip. Sakit sa puso pa rin ang isa sa leading cause of death ng mga tao. At isa na nga rito ay ang hypertension o mas kilala natin bilang high blood. Gayunpaman, ito rin ay karaniwang sakit na dinadaing ng marami, lalo na ng mga nagkakaedad na at kung minsan namamana pa ito mula sa ating mga magulang. Pero ayon sa mga eksperto, kaya naman daw itong mapigilan o ma-regulate sa tulong ng kontroladong diet. Alamin natin kung ano nga bang nauusong DASH diet at ang mga benepisyo nito sa EXPERT'S OPINION na ito.
Marahil isa na sa problema ng mga tao sa panahon ngayon, maski ng mga Pinoy, ay ang pagkakaroon ng hypertension o ang tinatawag ring high blood pressure. Isa na sigurong dahilan ay ang nakakasanayang lifestyle ng mga Pilipino pagdating sa pagkain at yung mga namamana na rin. Kadalasan na ding sanhi ng pagkakaroon ng hypertension ay ang labis na pagkonsum ng mga pagkaing mataas sa asin o maalat, matataba o makolesterol. Ilan din sa mga risk factors ay ang pagkakaroon ng iba pang health conditions tulad ng diabetes at sakit sa bato. Kaya naman upang magamot ang hypertension at maiwasang humantong pa sa mas malubhang karamdaman at mapababa na rin ang risk na magkaroon ng heart disease, inirekomenda ng mga eksperto ang pagsunod sa tinatawag na DASH Diet. Ang DASH Diet o Dietary Approaches to Stop Hypertension ay isang healthy eating plan na nakadisenyo upang solusyonan at gamutin ang high blood pressure. Ayon kay Dr. Deborah Ona, isang heart expert at ang immediate past president ng Philippine Society of Hypertension, maaari daw na ibase ang pagsunod sa DASH Diet sa pinggang Pinoy.
Ang Pilipino kasi mas ano sila, 'di ba? Mas makanin, mas carbohydrates. So ang FNRI is naka ano sila ngayon, yung pinggang Pinoy. So sa plato mo na pinggang Pinoy, kalahati doon dapat gulay, isang parang konti lang, isang cup ng rice, tapos maliit na ulam na puro lean meat, tapos may prutas ka.
Dagdag pa ni Doc Debbie, dapat rin daw ay makapag-consume lang tayo ng mababang level ng salt o asin upang maiwasan ang hypertension. Kung susumahin, simple lang naman ang kailangan para mapanatiling malusog, hindi lamang ang ating puso kundi ang ating buong katawan. Balanseng pagkain na may kasamang ehersisyo at syempre, healthy lifestyle. Lumipas man ang buwan ng mga puso, tandaan na dapat gawing prioridad sa pang-araw-araw ang kalusugan ng ating mga puso. At yan ang mga kasagutang hatid sa atin ng mga eksperto. Sa episode na to, sana'y nabigyan naming solusyon ang mga katanungang bumabagabag sa inyong isipan at nabigyan rin namin kayo maging ng bagong kaalaman. Muli, ito si ROVHIC MANUEL. Samahan niyo ako muli <clears throat> sa susunod na linggo at sabay-sabay na matuto dito lang sa EXPERT'S OPINION.